Ayan, ayan.
Ang sarap!
Oh, ha? Ha? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oh.
From Taytay pa po to dumayo. Ano po tawag po dyan?
Chili's fried rice.
Wow! Candidate po kayo ng ano, ma'am? Ng ano po? Binangonan. Ah, wow. Congrats po. Ayun nila. Sige po. <laughs> Nang una, si Sir.
Lagi ko kayo na dito eh.
Ha?
Lagi ko kayo na.
Oo nga, dami nag-up dito eh. Ayun oh, long time no see, kuya.
Tayo. Yung seasoning po, baka maalis.
Ayan guys. Wrong timing po, ano, bigla pong umulan ng malakas. Pero titila din yan. Itutuloy namin yan. Ang mahalaga, makapesto ulit kami dun sa lungsod. Okay lang kung anong kalalabasan. Let's go! Naka-ready na yung kanin, pinapalamig lang. So, bibilan mo siya. Ito na ulit si King.
Ayun, maliwanag naman.
Ayan guys. <laughs> Grabe hassle. Basta mahalaga sa amin, makakapag-set up kami dun. Okay na. Alright. Yun, nandito na ulit kami. Ayan guys, oh, may ano na. May lupa na dito. Tapos iba nagse-set up na. Pero di na tulad ng dati kasi dati summer. Ang dami ng water lily. Lalagay muna namin gamit. Ito sila Kurt saka si King. Yun. Ano? Yo, welcome back. Let's go. Kukunin namin yung cart. Parang. Ayan. Sabi niya, kahit umuulan. <laughs> So. Hirap kumita ng pera, oh. Di kami makapagsimula, umulan. So, kailangan namin ng ano, ng payong o tent. Kaya hatid ko pa siya. Grabe naman ang hassle yan. Kaya guys, grabe yung nangyari sa amin. Kahapon, yung motor na dilaw, nasira yung gulong. Talagang bumili kami ng bagong gulong. Tapos, dami, umulan pa. Ang galing, no? Ang galing ni God. Talagang susubukan ka niya kung talagang matatag ka. Talagang biri mo, opening namin, no? Walang tigil ang ulan. Alas 5 na. Hindi pa kami, wala pa kami nagagawa. Pero ang dami na pupunta dito. Hinahanap na yung siomai namin. Sabi namin, balik po kayo mamaya. Mamaya. <laughs> Ayun, may bagong customer. <laughs> Ay, unang customer pala, unang-una. Si Sir. Pasensya na, nahagol po kami sa ulan. Nag-iisip kami kanina kung tutuloy namin hindi. <laughs> Yun yung mga suki po natin, mga pupuntahan dito kanina. Kaso wala pa tayo maluto. Wait, meron, makapagluto na kami. Let's go. Yun. Kaya umulan, laban yan. Saan?
Ako sa vlog niyo.
Uy, wala, extra kita, okay lang.
Oo, sige.
Shout out. Sino siya shout out mo?
Shout out kay Justin.
Yun, Justin. Mga tropa niya na.
Ah, si Justin ah.
Ah, Justin. <laughs> Justin. <laughs> Extra kita, ah. Pangalawang customer ka. Medyo na late kami, umulan eh.
Mambun eh.
Ayos, ayos. Grabe. Bagong luto ang kanin.
Eh, lagi ko kayo niya dito eh.
Ha?
Lagi ko kayo na
Oo nga, dami nag-up dito eh.
Umalis kami muna eh.
3 months kaming nawala eh. Ayan, balik na kami.
Hindi, tag-ulan eh.
Oo.
Para hindi na tayo
Masarap ang kain niya dahil bagong-bagong luto ang kanin dahil ikaw ang unang customer ng fried rice. <laughs> Yan guys, dumating na yung tent na sa kay Tia. Kailangan talaga namin tent. Kaya mapagtinda na maayos.
Siomai!
Oh, dumi dito.
Kaya nga, pag nirenew ka, automatic.
Yun. Pwede po kayo mag-Gcash. Ito po yung menu namin.
85 po, lima rin po yung siomai.
Ah, nandito na ulit kami. Ah, punta po kayo dito at bili rin po kayo kala kuya. Ay, nasa bata. <laughs> Ah, po, meron po sila mga paninda, kwek-kwek, fries, sa mga ano yun, fish dog.
Ano, only, ayan.
Ali.
Buy one, take one na foot
Buy one take one na putlong. Yan. Basta punta lang po kayo sa Boulevard, marami po kayong mabibilan dito. Yun.
Customer ang kunin, hindi ano, panininda.
Oo, customer ko kunin.
Long time no see, kuya. Ayan po si Tatang. Muling pagkikita. Ah, guys, sila uuwi na dahil may konsineras pa kami sa online.
Deliver pa ako.
So, deliver pa.
Geng, geng.
So, geng geng. Bye-bye, ingat.
Bye.
Upo muna ako dito. Ayun, oh. Ah, sarap upo dito. Ayun, oh. Sarap. Tumambay dito, guys. Ah, guys, nakakatuwa lang ano. Yung mga suki namin, hinahanap talaga kami. Isa lang siya sabi, ang tagal daw namin na wala, padaan daw sila. Mga taga dito, mga taga lungsod. Nakakatuwa, hinahanap na hinahanap nila talaga yung ano, yung produkto natin. Unang araw namin, okay, di maganda yung panahon, pero ganun talaga, part of ano yan, business, part of ng ano yan, pagsubok sa buhay. <laughs> Yung drama. <laughs>
May puti.
Ayun o, Anis. Ayun nila, kasama namin, kita-kita ulit kami dito. Yun, sabi sila tinda ngayon eh.
Ano po ano nakakulot?
Sir, kamusta sa inyo yung rice?
Okay, sarap, sarap po.
Ayos. Sir, naka-vlog din to ah. Oo. Follow rin kayo sa page ko.
Pero kung wala na, okay lang, malamig naman.
Siomai rice po, 85 pesos po. Pag siomai lang, 45. Ayun,
So, may rice lang po without ano, chili.
bango. Ayun, dumadami na yung tao. Ma'am, ayos po yan. Ano po tawag po dyan?
Dilis fried rice.
Wow. Bali, yung fried rice po yan, talagang ngayon nyo lang siya sa niluluto.
Yes, fresh na fresh.
Wow. Tapos yung siomai nyo po,
Live. Ito rin po, mainit na mainit.
homemade ko yan, homemade.
Opo, homemade pork siomai.
Ay, wow.
Walang harina po yan.
Ayos ah. Kakaiba yung fried rice ah.
Opo, may dilis po yan. Nasi goreng po yan, pero ginawa po namin Filipino style. May toppings po siyang dilis.
Sarap.
Dining po ate.
Tapos, ito po, chili garlic nyo, homemade din po.
Opo, lahat po homemade yan.
Ah.
Maliban po sa bawang.
Ito pong ano, toyo mansi din. Ito.
Opo, homemade din po yung toyo mansi namin. Masarap po yan. Para po siyang light soya.
Wow. Nice.
Ano po?
Yan po, nalagitik po, oh.
Ayun, oh. Pwede pa picture po, pa-picture lang.
Ate Amado, halika dito. Ate Amado, tigilan mo yan.
Picture.
Masisira yan. Magagawa lang yan eh.
<laughs>
Picture po.
Ate Amado, halika dito. Kapit tayo.
Picture po.
Siyempre, kailangan niya i-post. Bumibili tayo.
Tama. Thank you po.
Ayan, ayan, mga ganyan. Dapat nakaganon, nakatubo.
Bali, 170 po pareha.
Ito po yung manager namin.
Manager. Hello po.
170.
Thank you po.
Bari-bari.
Ma'am, ubos agad yung kanina niluluto nyo ah.
So, magluluto ulit tayo ng another batch.
Ayos ah.
Para mainit pa.
Malakas talaga. Ayos, ayos.
Para di po naman kanin.
Siomai pa. Yo! What's up, what's up?
Sa wakas, nakapunta na rin ako dito sa ano mo.
Yo. From Taytay pa po to dumayo para tatambay siya.
Siyempre, gusto ko matikman yung ano eh, super siomai.
<laughs> Super siomai. Ayos, ayos. Ayun. Sige po. Ano, ma'am? Nang ano po? Binangonan. Ah, wow. Congrats po. Kailan po laban?
Tagal pa naman.
Tagal pa.
Screening po ngayon eh.
Ah, okay.
October 26.
Good luck po, good luck po.
Kasi ano eh, kakatapos ng larangan bago.
Ah, okay.
May corona po ako. Umangat lang ako ng
Okay po. Ayan po, supportahan po natin si ma'am sa Miss Lunsad po. Ate Dave po, thank you po. Umorder sa atin ng siomai rice. So, thank you po. Salamat po, ma'am. Good luck po. Oh, kita mo.
Nanap ko saan si Jepoy.
Yun o.
Ayun, tara.
Ito talaga si Popo. Ay, ito na, gulo na ako.
Bango ah. Nico.
Hello po. Ano, dami ng followers ah.
Hello po.
Hello po.
Si Kuya Jiggy.
Kaya pa followers yan. Ano palabas mo ngayon?
Hindi, hindi ka nag-artista.
Ano po?
Hindi ka nag-artista.
Hindi pwede.
Ano po?
Pero kapag
Yung upcoming movie ko po ay, ano po, Padjak Princess.
Wow, nice. Galing mo na acting ah.
Ano, yung Idol ako magdidirect.
Ayos.
Sobrang sarap dito, tapos ang presko.
50 to, go.
Yo, what's up, mga boss? For today's life ay nandito po tayo Sa Lunsad.
Lunsad.
Tapos, Boulevard.
Boulevard, Lunsad.
At kumakain po tayo ngayon dito po sa Jeff and Yan.
Sa Jeff
Wow,
Yan po, mga boss. Maganda po dito. At pumesto na po kayo dito, mga boss, kasi sobrang sarap po ng siomai po nila at ang presko po dito. At meron pa po dito mga, pag naboboring kayo, pwede po kayo mag-exercise dun, oh.
Exercise. Exercise.
Saan, saan?
And
Ayun.
Saan? Ayan, oh.
Ayan.
Ito yung pwesto nila, mga boss.
Opo, mga boss, kaya dito po kayo kumain. Sobrang sarap.
Nasagasaan pa ako, mga boss. Tumatawa pa yung may-ari, oh, mga boss. Nasagasaan pa po ako.
Homemade yan, homemade.
Na, mga boss. Yan, yan.
Ang sarap!
Oh, ha? Ha? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oh. Sarap yan.
Solid. Ah, balik, nagbalik. Ay. Sige, pa-picture ka lang. Pa-picture ka. Ah, kilala niyan? Oh, wow. Kilala si Isko ah. Ah, sige. Picture mo. Nice.
Palagi kayo napapanood ah.
Live din na live.
Bata
Okay.
Buti nila. Ano? Dito lang daw.
Yes.
Sakto, mga boss, kumakain ako ng siomai. Napapanood mo ba?
Oh, tala naman sabi mo, nakapagpa-picture ka.
Anong magagawa? Laging natutulala.
Okay lang po.
Okay, kinis no? Masarap din sa'yo yan. Ah, masarap din sa'yo.
Sobra, sobra.
<laughs> Sobra, sobra.
Solid, solid.
Yan guys, bali umuwi na si partner kasi sa Kusineras na sila, malakas na ng 9 PM. So kami na matitira ni King. So marami, ang dami agad nangyari sa unang araw namin. Maraming salamat po sa mga pumunta, mga customer, at mag-follow po kayo sa aming page sa Jeff Enyan at Jepoy DK page. Thank you po. Maraming salamat. More Siomai.